Magandang umaga po sa lahat. Kung uh, bago ka pa lang sa aking uh, channel, huwag pong uh, kalimutang mag-like uh, and uh, subscribe. Maraming salamat po. Ang uh, pag-uusapan natin ngayong uh, araw ay uh, ang uh, tungkol sa Pacific Ring of Fire. The Ring of Fire is a tectonic belt of volcanoes and earthquakes. It is also about four forty, no, forty thousand kilometers long and up to about five hundred kilometers wide. So napakalawak, no, ng uh, napakahaba at uh, napakalawak ng uh, Pacific Ring of Fire, and uh, surrounds most of the Pacific Ocean. The Ring of Fire contains uh, between seven hundred fifty and uh, nine hundred fifty active and dormant volcanoes, around two-thirds of the world total. Maraming mga bansa ang uh, kabilang ng uh, Pacific Ring of Fire. So, nandyan ang uh, mga bansa ng uh, Indonesia, New Zealand, Papua New Guinea, Philippines, of course, our very own uh, country, Japan, United States of America, Chile, Canada, Guatemala, Russia, Peru, Solomon Islands, Mexico, Japan. So marami pang ang uh, ibang mga bansang kabilang, pero ito lang ang uh, i-mention ko. Kasi sa mga na-mention ko, marami yung uh, talagang uh, active na mga uh, volcanoes. Sa Pilipinas, bilang uh, isa sa mga bansang uh, kabilang ng uh, tinatawag na Pacific Ring of Fire, ay uh, marami tayong mga aktibong bulkan. Isa na dito ang uh, uh, bulkang uh, Mayon na uh, makikita natin sa Albay.
Mayon Volcano is the most active volcano in the Philippines. Isa pa sa mga active na volcano sa Pilipinas ay ang uh, Bulkang uh, Taal na makikita natin sa lalawigan ng Batangas. So, it is uh, the second most active volcano in uh, the Philippines. Next is Kanlaon in uh, Negros Island. We also have Bulusan in uh, Sorsogon. We have Smith Volcano in uh, Kalayaan. Calayan, I mean. We also have the uh, Hibok-Hibok in uh, Camiguin. We have uh, Pinatubo in uh, Zambales. And uh, we have the uh, Musuan in uh, Bukidnon. So ilan lamang ito sa mga uh, aktibong bulkan na matatagpuan o makikita natin sa bansang Pilipinas. Ngayon, ang uh, pinaka-latest na ulat batay sa mga nabasa ko sa newspapers, uh, in, uh, Inquirer, sa bulletin, napanood ko sa telebisyon, at uh, narinig ko sa uh, radio na one of the active volcanoes in uh, the Philippines na uh, Bulkang uh, Kanlaon, no, ay uh, uh, erupted, no, erupted yesterday, no, Monday afternoon at about three oh three, and uh, alert level three was raised up, which indicates magmatic unrest. So Kanlaon is located in the central provinces of Negros Occidental and Negros Oriental. So pinaalahanan po natin ang uh, mga mamamayan, no, na malapit doon sa uh, Bulkang Kanlaon na sumunod sa lahat ng uh, mga ipag-uutos at saka maging updated sa lahat ng mga ipapalabas na balita ng uh, PHIVOLCS.